Hello mga kapatid. Magandang gabi sa inyong lahat. At papunta tayo sa Doha, Qatar. And then bukas na tayo makarating doon. At dito na tayo matutulog sa eroplano. So mga 6:30 tayo lalapag sa Doha, Qatar. And then sa 14 na tayo makarating sa Roma po. So, grabe yung time difference, no? Anim na oras time difference natin.
Let me check.
So, <clears throat> salamat po sa inyong lahat na laging sumusubaybay sa atin.
PM, we are 6, yeah, 6 hours.
6 hours. So, from Doha to Rome, ilang oras?
Not sure.
So, 13 tayo ngayon. Nakarating tayo sa Roma, 14. Mga 24 hours na siguro or almost. Dahil dadaan pa tayo sa Doha, Qatar. Okay? So, dito tayo matutulog sa ibabaw sa ulap. <laughs> Si Hazel Mandinsoy is watching. Lilia Kambatak, have a safe trip to Rome. Ingat po kayo, Father. Salamat din sa inyo. So, ilang oras eh?
7:25 in the morning sa Rome.
And then,
From
Doha,
Doha, it's 23, what's 23?
23 is 11?
11? 11 is like
11 p.m. So, 11 p.m. tayo from Doha, Qatar to Rome. Nakaabot tayo sa umaga.
Rome, 7:25 in the morning.
So, 11 sa 13.
Yeah, ang Rome is October 14, 7:25 in the morning na. After we go from Doha,
So, sa Doha, 23. Arrival sa 23.
11 p.m.
So, 6. Ah, malapit lang. Malapit. You know? 23. 11 p.m. Marating tayo doon. Diba?
Yeah, I'll check the time.
So, 11 p.m. nakarating tayo sa Doha, Qatar. And then, Doha, Qatar naman to Rome. Umaga tayo sa Rome makarating. No? So, dito tayo sa Qatar Airbase. Ah, Qatar Airways.
Airways.
Okay.
So, Monday 14 tayo makarating. So, makarating tayo sa the same time, the same day sa Qatar.
Same day.
And then, Qatar to, ano, so,
To Rome, 14, 7:25 in the morning na.
sa umaga tayo, 2 a.m.
Overnight flight.
So, yan ang schedule natin, walang tulog. And then after sa ano, tinan mo yung itinerary natin.
We go to Paris.
Itinerary natin sa Rome. Pagdating natin sa Rome, mga kapatid, ito yung itinerary natin sa 14, arrival, visiting, full day guide.
13,
Pupunta tayo sa ano, sa Basilica ni San Pablo outside the walls of Rome.
outside the wall.
And then Basilica di Maggiore and Basilica San Giovanni in Latero ni Padre Pio, no?
Maggiore? Maggiore is where the crib is.
Holy Steps pala.
Spanish Steps.
So yan po yung dadalawin natin. So dapat patulog na tayo sa <laughs> airplane dahil sa pagbaba natin. <laughs> Tatlong basilika ang bibisitahin natin. Yung Basilika ni San Pablo. So dahil nakapunta sila sa San Pablo sa Roma, mga kapatid, no? So alas 11 tayo makarating mamaya sa Roma, sa Doha, Qatar. And then alas 2 ng umaga, punta naman tayo sa ano. So paputol yung tulog natin. Pupunta tayo sa alas 2 sa Doha, Qatar, and then makarating 2, 3, 4, 5, 6, 7, 5 hours lang pala. Doha, Qatar to
Rome.
Rome. So sa pagdating natin sa Rome, full day agad, no? Sabaka na agad <laughs> sa tour natin. So ang ganda ng mga lugar na bibisitahin natin, no? Una tayo sa Roma. So, ang ganda doon. So, 4 na araw tayo sa Roma. 5 araw pala tayo sa Roma. 5 araw tayo sa Roma.
4?
Ang October 18. October 14? 4 days.
8, yeah, 4. 18 to
Asa tong uban, te? Asa tong uban?
So, ingat Father, at salamat sa mga nagpadala ng mga stars natin. Bernarda Ibarsabal, sa pagrating natin kung may internet tayo, update tayo sa inyo, no? Carmeli Rasonable Butalid, Amping, maayon tag mamit kanamo ug usab diri sa Manukan. <laughs> Why are leaving us, Father? <laughs> Wala. Balik kita. Hello, Father. Keep safe. So, parang maginaw na mga kapatid. So, marami na, malapit ako malubat. <laughs> Okay, pero buti na lang may ano tayo.
Na iPhone?
May, yes. Okay. Pero may ano naman. Okay. So, maginaw na dito mga kapatid, no?
Sir, hangyo.
And then,
Sweater na sa kanang zipper.
okay. Okay. So, Raymond Paul, kamusta na bro Raymond? Nakauwi ka na ba? Father, uban mo ni tiya nila. Tribulano Gomez, amping mo and blessed trip. <laughs> Hindi ko pa kilala yung mga kasama ko dahil busy-busy sa immigration at sa paglinya sa mga sa pagkuha ng ano, sa pag-check-in mga kapatid. Sleep and drink little wine para makasleep yun. So, wa man tay wine diri te. <laughs> Wear socks too.
Wala ka naman sa business class.
Yang Yang is watching, no?
Business ko kay isa sa taga pagkaon kung ganay.
Happy trip, Padre, amping pasalubong. <laughs> Any kind crucifix and rosary, rosary.
Rome.
Bibili ako ng maraming rosary dito, mga kapatid.
France, Marian pilgrimage. Kamo, ikaw.
So, ngayon tutulog tayo dahil makarating tayo doon sa Doha, Qatar alas 11 po or alas 12.
What to Spain and Portugal.
Na connecting flight man.
Hindi ko sure kung sa'yo mong itinerary ang nawa.
Connecting flight tayo. So from Doha, Qatar mga alas 2 ng ano umaga, pagdating natin tour agad, <laughs> full day tour pa. So dapat patulog tayo while nasa Olaf ta, nag ano tayo.
So, tutulog tayo ngayon sa paglipad ng eroplano, mga kapatid. Busog signal, ana, Father. Have a safe flight. Ziram. So, nandito pa tayo sa Pilipinas, mga kapatid. You can always ask any drinks sa plane, dre. Okay. Salamat, Ate Jolie Dios. Lagi itong nagtatravel.
Ibaw man ibaw.
Si Piyoy Sorenio, di nakadayon sa UK pa. Dili tayo makapunta sa UK, mga kapatid. Stay safe, Padre. Si Maria Teresa Taronggoy, ngayon sa atin. Hapit diri sa Switzerland, bisan kadali lang. Christopher Bartilia. So, hindi na ako maka, ano dyan, kapatid. Pasensya na po. Under Chris. Sheila Bito, you can request wine, Father. Maka-request siguro tag wine natin. At si Karen Ojeric Sorinio, padala sa ating 100 stars. Salamat po. Salamat na lang tayo sa mga star senders natin ngayon. Si Chirusal, nagpadala na sa atin ng 10 stars. And additional 10 stars, si Chirusal. Ronald Siwagan, 50 stars. Salamat po, mga bagong star senders natin ngayon. Si Berulo Bangi, Bon Voyage Padre, 100 stars. Salamat po. Si Sheila Vito, nice ang Qatar, Father. So, napadala sa atin ng 200 stars. At si Maria Sarmiento, mga regular star senders natin. <laughs> Si Lilibeth Ruelio Larkins, napadala sa atin ng 10 stars. Salamat po. Si Yan Yan Apariche. Amping Father, please appeal me sa imong mga mass. Yes. So, magpo-post ako ng picture ko and then pwede kayo mag-comment doon sa inyong mga mass intention dahil lalo-lalo yung mga parokyano natin. Ikasali ko po kayo sa mass intention natin at sa mga supporters natin sa buong mundo po. Sheila Largo, stay safe, Father. Lucita Veloces, Luzelle. Oh, Father, bakit baliktad ang unan mo? <laughs> Cute, cute. Parang matulog. Oh, ganun, oh. Diretso na matulog, oh. Ganun lang.
Pati unan pinigil naman.
Diretso na tulog, mga kapatid.
14.
Okay, si Flight Pad, si Marina Rimirata. Magandang gabi po sa inyo. Palihog ko pray sa ako pa ng si Adrian Kadoli.
Utang ba?
Kandoli na mawala ang iyang gipang pamati kay naa siya kidney stone, Father. Hinaot na maayos siya bisan sa iyang mga pulong, Father. God bless po sa inyo, Father. God bless. <clears throat> Yes, isasali natin.
19
19 te. Ay, ito te.
hantod 19, murag 14, 5 days.
5 days. 5 days.
5 days. Wow.
May ano pa, 6 days sa hotel sa Assisi, Italy ito eh.
And then France.
Pisa. No. Pisa. Saan tong Pisa? Monaco.
Pisa sa Italy ba Mm.
Italy din na? Monaco?
Mm.
Monaco is, ano te?
No, that's near Monaco. We're driving to Monaco. I mean, taking a bus.
Nagka, kanta, magkatambay ta, no? Barcelona. So, Spain na ni, Barcelona.
Yeah.
Madrid, Barcelona pa ni. Ah, sa ano ni? Sa Spain na ni.
Spain. So 5 to 6 days.
So, 6 days.
Yeah.
6 days tayo sa Roma, mga kapatid.
Italy.
Sa Italy. 6 days tayo sa Italy, mga kapatid. And then sa Spain,
Barcelona, Madrid, duha, tulo.
1, 1, 2, 3, 4. Sa ba nito? Sunod na eh. Ah, sa Portugal. So, ilang araw tayo sa Spain? 1, 2, 3, 4. 4 days tayo. And then sa Portugal, sa Portugal, 2 araw. Ang Loyola, te, sa France na eh.
Loyola is, yes. No. Yeah. It's in France. Lourdes and then France. So my, Loyola, yeah.
France na eh. Burgos, Lourdes, France na.
France.
Eucharistic, sa Lourdes.
Want to Ponciano?
Mura. Pa ba dire? Lugo man dire ang Lanciano.
Isuot akong padre.
A very good afternoon, ladies and gentlemen.
Yay.
This is your captain. My name is Tommy on behalf of Qatar Airways and all the crew. Welcome aboard this Boeing 777 bound for Doha. I'm accompanied here on the flight deck with my colleague, First Officer Ashish, and looking after your safety and comfort in the cabin today our cabin service director, Mr.
Wala kita sa ko ano ito. Wa mapil ang Lanciano Italy ano lagi.
Wala di ay.
Rudolph, along with
May ato mo una?
So na, Italy.
cabin seniors, Miss Nina and Miss Liz, along with our amazing award-winning team of cabin crew. The flight time is estimated to 8 hours 40 minutes. The weather is fairly good for our route. However, on a long flight, we always get some bumpy roads from time to time, so for your own safety, we advise everyone to keep your seatbelt fastened at all times, even when the seatbelt signs are switched off.
Ano dito? Ang Lanciano, ato ta. Ato ta Lanciano.
Yay.
And before we start the approach to Doha, we'll get back with the latest weather and arrival information. So please make yourself comfortable and enjoy our world-class service.
So, dalawang araw tayo sa Fatima, 26, 27.
I wish you a pleasant journey on board this service flight.
And then sa Burgos, Loyola.
So thank you for your attention.
Saint Ignatius Loyola. And then sa Lourdes, sa France na tayo sa Lourdes.
Cabin crew, customer support. All customers now boarding this flight is flight bound for Doha, Qatar. Ground staff is now to disembark the aircraft. Thank you.
Sa Lourdes is tatlong araw tayo sa Lourdes. Sa Paris. Punta tayo sa Paris. <laughs>
Nangutana si Pearl ata.
Okay. So, yun po yung itinerary natin, mga kapatid. Bugnaw di, Father. <laughs> Like, ayo, ayo, ayo. Si Ate Idna, nanonood sa atin ngayon. Kumusta? And then mag-live tayo sa pagrating na doon sa Doha, Qatar. And then, amping mo always, Father. Balanday, GR. Ingat, Father, si Barbie Kerubin. Rosary ra ako, Father. <laughs> Nagdadala ako ng mga rosaryo. Yun lang ang pasalubong ko.
Ladies and gentlemen, we have full attention to paging announcement for the following customer, Ms.
Susan Coronado. Tungkol sa imong mas kanunay o kaayo, Father.
Jean Arsenio, and for Mr. Cuajanio Herbert.
Salamat.
If you are on board, kindly identify yourself to our cabin crew.
Just in case you feel cold, just in case na apod sila blanket na nasa kong likod.
Thank you.
Take care, enjoy your trip. Si 150. Sister Ila, thank you, Father, for your all sacrifices. I have fought the demonic oppression in my life because I was enlightened by all your preaching. Thank you so much and His goodness. Thank you for your ministry of Christ, not my ministry. Star Ella. Safe trip. Taas ang imong listahan para sa mga intensyon. <laughs> Taas yun no, nung natitigbasa. Na si wow, 6 days kayo sa Rome, Italy. Sana magkita kayo sa kapatid ko. She is a nun at Rome, Italy for almost 40 years na po siya. Mongha sa Roma, Italy. She is a Sister Maria Rita Aparice. Sana magkita kayo dyan sa Italy, Vatican. Okay? God bless po.